Patuloy ang investigasyon at koordinasyon na ginagawa ng Department of Education, Taguig L G U at Southern Police District kaugnay pa rin sa insidente ng pagkamatay ng dalawang grade eight na estudyante ng Signal Village National High School sa May Taguig. Ayon sa inisyal na ulat ng S P D, natagpo ang nakabigti sa loob ng eskwelahan ng dalawang estudyante ng naturang paaralan. Inireport umano ng security guard ng paaralan na may nakita silang dalawang estudyanteng nakabigti na kinilalang sina Irish Sheena at Mary na kapwa grade eight students. Sa isang pahayag ng P N P Taguig at SOCO, wala umanong foul play sa pagkamatay ng dalawang babaeng estudyante. Hinimok naman ng P N P Taguig ang publiko na iwasang gumawa ng mga haka-haka na maaaring magpalala sa sitwasyon nararanasan ng mga naulilang pamilya. Tiniyak din ng P N P Taguig na magpapatuloy ang kanilang investigasyon. Hindi naman makapaniwala sa nangyari ang pamilya ng dalawang estudyante na sa ngayon ay nagluluksa sa pagpanaw ng kanilang mahal sa buhay. Kasama mo sa lungsod ng Quezon, Radyoman fourteen, Chilemprido, Tatak R M N, D Z X L five five eight.